Kahit mga dayuhan ang defense team na binubuo para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, kumukonsulta pa rin ang lead counsel nito sa ilang Pilipinong abogado. Dalawang beses na silang nag-usap ni Duterte at may mga madaragdag pang miyembro ng depensa. Ang latest sa The Hague, the Netherlands, tinutukan live ni Mariz Umali. Mariz?
Mel, katunayan nga, kalalabas lang nitong si Vice President Sara Duterte sa kanyang pagbisita sa ama na si dating Pangulo Rodrigo Duterte, no, dito sa Scheveningen uh, Prison. At uh, kasasabi lamang niya na ngayong araw ay uh, mamayang gabi, actually oras dito sa The Hague, ay uh, darating yung isa pang foreign uh, na abogado na kanyang uh, kakausapin at i-interviewin para maging bahagi ng defense team. At uh, siya ay uh, tatayong uh, co-counsel ni uh, Attorney uh, Nicholas Kaufman. At uh, target ng defense team na mabuo ito sa loob ng isang linggo. Nag-umpisa na si dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang kanyang lead counsel na si Nicholas Kaufman na pag-usapan kung paano mananalo sa kasong Crimes Against Humanity for Murder na nakahain sa International Criminal Court o I C C. Ayon kay Attorney Kaufman, trabaho agad sila ni Duterte sa ikalawang beses na pagbisita sa dating Pangulo sa I C C detention cell dito sa the Netherlands.
As I told you yesterday, my job is to compose that team, and that is what not telling me the names of the Philippines. I'm going to instruct him on the nature of the case against him, and he's going to tell me how to fight it and to win it.
Ayaw pang sabihin ni Kaufman kung sino-sino ang magiging bahagi ng legal team na naunang sinabi ni Vice President Sara Duterte ay magiging pawang mga foreign national.
I'm not commenting on the name of the, of the counsel, okay, in any way whatsoever, okay, and that doesn't mean that I'm approving or dis, uh, disapproving of any nomination or any name that you're mentioning. The announcement will be made in due course.
So there's still a... Gayunman, sabi ni Kaufman, kumukonsulta pa rin siya sa mga Pilipinong abogado.
I'm already taking advice from Filipino lawyers. Mm-hmm. I have to in a case like this. There is an essential element of any case at the International Criminal Court that there is a need for foreign lawyers. Mm-hmm. So there will definitely be involvement of Filipino lawyers. I need them.
Sabi rin ni Kaufman na abisuhan na raw niya si Duterte tungkol sa nature ng kasong Crimes Against Humanity. Bukod dito, ayaw nang magbigay ng ibang detalye ni Kaufman kung paano nila dedepensahan si Duterte sa confirmation of charges hearing sa September twenty-three. Pero isa raw sa idudulog nila sa Pre-Trial Chamber one ang paraan kung paano inaresto si Duterte nitong Marso at nilipad dito sa The Hague.
Everybody saw what happened to him when he returned to the Philippines, was put onto a plane and thrown over here.
Everything is
Mm-hmm. So you will be uh, filing for interim release?
I'm not going to divulge defense strategy.
Indirect co-perpetrator ang turing kay Duterte sa warrant of arrest na nilabas ng I C C sa kasong murder as a crime against humanity.
Samantala, uh, Mel, uh, dinagdag na o dagdag na impormasyon na binigay sa atin ni Vice President Sara Duterte ay uh, nailipat na sa regular na detention facility ang kanyang ama. Wala na siya sa hospital part ng pasilidad. At uh, kontrolado raw ang kanyang sugar. Apat na beses sa, isa, sa isang araw uh, chinecheck yung kanyang uh, sugar, no? At yung iba pang mga vital signs ay maayos naman daw. Pampalipas na oras daw uh, ni uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte ay panonood ng uh, T V, pero nang tanungin daw siya kung nakakanood siya ng uh, international news na hilig sana niyang uh, gawin, ay uh, hindi raw siya nakakanood ng mga balita dahil filtered daw yung pinapalabas sa telebisyon. At uh, bukod dito ay uh, uh, inoferan daw sana niya ng uh, mga libro, pero sabi daw ng uh, dating Pangulo medyo nahihirapan daw siya dahil malabo yung uh, paningin at may iniinda rin daw siya sa ngayon ng pananakit ng tuhod. So yan muna ang latest dito pa rin sa The Hague, Netherlands. Balik sa'yo, Mel.
Maraming salamat sa iyo, Maris Umali.